Hey, what's up mga boss, manang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is D A sixty-four na sobrang trending ngayon sa Pilipinas. So may ipapakita ako sa inyo mga boss na napaka-basic pero kalimitan hindi natin nakikita or napapansin kahit mga Hapon dito mga boss. Gagmay manggod silag mata, manggod ako dako manggugog mata, maunang pastang kita ah. So kung mapapansin nyo dito mga boss, walang bakas na may butas yung ating lower arm boots. Pero yun nga, dahil sa dami ng unit na ginawa ko na ganito, ay mahuhuli natin agad at sana mahuli mo rin yung partner mo. Ay, at dito binukiki na natin. Ayan, makikita ninyo, kitang gisi eh. So isa to sa mga sekretong issue ng D A sixty-four at sa mga unit na gaya nito yung setup. At punta naman tayo dito sa kabila. Ito ha, tips ko sa inyo, kapag medyo basa na yung knuckle ng ating suspension, gaya na nakikita ninyo, ayan, sa gilid ng bolt, isa yan sa indikasyon na meron ng konting punit ang ating rubber boots. Kasi kapag tiningnan lang natin yung appearance ng rubber boots, wala siyang maski isang palatandaan na, na may crack yung ating goma. Pero kapag winiwi natin gamit yung ating screwdriver, ayun, kita pa yung basa sa ilalim mo. Hastang buaka lagi. At kapag pinasok na to ng tubig mga boss, dito na magsisimula ang pagpayat ng inyong pitaka. So dito sa Japan, pinapalitan talaga namin tong rubber boots dahil napakamura lang nito, nasa one hundred fifty pesos lang. At sasabihin nyo naman sa Pilipinas, wala kasing binibenta niyan boss. Ito ha, share ko yung ginagawa ko sa Pilipinas. Dinadala ko ang lumang rubber boots sa mga auto supply kung may available ba sila. Kung wala naman silang available, ang next kong hahanapin ay yung dust boots ng wheel cylinder ng drum brakes. Nako, nasabi ko na tuloy yung malupitang technique natin. So nasa magkano lang yon, nasa one hundred pesos lang. At masisave mo na sa pagkasira yung ating ball joint. At syempre dahil assembly yan, buong lower arm yung papalitan mo, which is medyo pricey para sa atin. Kaya mas maigi, ito na lang yung palitan nyo yung ating rubber boots. Ayan, so baka sabihin niyo, ah, hindi naman yan pinapasok ng tubig, ang liit ng butas. Ayan, so natanggal na natin yung rubber boots. Papakita ko sa inyo mga boss na pumapasok na talaga yung tubig. Ayan, so hindi pa to, yung kabila talaga, grabe yun. Ayan, para nang mura naglapok oy. So masisira kasi ang grasa natin kapag uh, namixan ito ng tubig. Ayan, para nang iti ng ibon. At dito naman tayo sa kabila, ayan, makikita ninyo. Ayan, so may tubig na talaga dito. Ayan oh, bagong-bago pa yun ng tubig na pumapasok. At yung grasa para ng ata ng pusit. At dahil pinapakita ko to sa inyo mga boss, dahil kalimitan talaga sa mga D A sixty-four at iba pang mga D A, pinapalitan talaga namin ng lower arm dahil sa sikretong pagkapunit ng lower arm boots na hindi mo mapapansin, at doon mo na lang mapapansin na maluwag na yung pagtingin niya sa'yo. Ay. At dito kinulitog ko na mga boss, kung hindi ito maagapan agad, aw kwarta na pang mekaniko eh. At dito pinunasan natin mga boss, kung makikita nyo, nagsimula na siyang mag-scratch. Scratch goods, katong papel wa scratch. So how much more kung mapababayaan mo yan, eh plastic lang naman ang bushing nito sa ilalim, gaya ng kanyang pagtingin. Ay. At siyempre pag-usapan din natin yung mga ibang issues nito. Ayan dito mga boss, ito rin yung kalimitan may nagli-leak. Ayan, yung cam sensor, ang problema nito is yung kanyang o-ring. At dito isa rin to sa issue ng K six A engine, yung timing chain cover. So madali lang naman tong remedyohan, silicone sealant lang ang katapat nito ay goods na. At may papakita rin ako dito sa likod, bukod sa oil leak dito sa kanyang differential, dito rin sa kanyang bushing, yun sa mga surplus, tingnan nyo rin kasi matagtag na yan kapag ganito na yung appearance sa mga bushing ng inyong mga suspension arm. Magpagawa lang kayo doon sa gumagawa ng mga bushing at goods na yan.
At sa engine room may ipapakita rin ako mga boss. Ayan, tingnan mo natin yung O D O. Ayan, two hundred K plus. So kapag nasa one hundred plus na yung O D O ng inyong mga D A, ayan, tingnan nyo mabuti yan mga boss. Yan yung sa knock sensor niya. So hindi po yan oil, kundi insulation yan ng ating knock sensor at nami-meltdown yan kapag mataas na ang O D O ng ating mga D A. So babanggitin ko rin yung iba mga issues. Ito, map sensor, oxygen sensor, I E C V, taas baba yung minor, at ignition coil. So that's it mga boss. Sana makatulong ang video na to. Huwag kalimutang i-share, i-heart, at mag-comment down below. Thanks for watching. God bless lahat. See you at the next video.